Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
Si Doctor Aivee sa kilalang artista na si Bea Alonzo sa kanyang kaarawan. Sa pagdating ni Bea sa A V Clinic, naghandog sila ng isang masarap na cake at espesyal na regalo para sa kanya. Sa video na ibinahagi ng A V Clinic sa kanilang Instagram, kitang-kita ang di mabilang na kaligayahan sa mukha ni Bea Alonzo. Malinaw na labis siyang nagulat at tuwang-tuwa sa sorpresang ito. Isa itong magandang pagkakataon para sa kanilang matamis na pagkakaibigan. Hindi lamang ito isang simpleng kaarawan, kundi isang pagpapakita ng pagmamahal at pagkakaibigan mula kay Doctor Aivee at sa buong A V Clinic. Talaga namang naging espesyal ang araw na ito para kay Bea. Bago niyo panoorin ang kabuuan ng video, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
So we're back at the I V Clinic at my birthday, my long trip. Very excited to do all my treatments. Wala pa na akong boses, pero nandito na ako.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
Yay! Yay! Happy birthday!
La montagne sans fond, comme son premier.
Mula sa Trendz Network, happy birthday sa'yo, Bea Alonzo. More blessings pa sa'yo ngayong taon.